Hirap po kasi magpapaunlad ng YouTube, ng account sa social media. Mahirap po par. Kaya nga yung iba, sabihin na natin yung iba hindi namimigay, hindi tumutulong kasi nga napakahirap po, hindi nyo lang alam. Pero tayo, tutulong tayo, pero kailangan natin na makatayo muna sa ating sariling paa. Unahin natin yung channel natin kung ano ang kinakailangan para tuloy-tuloy yung tulong natin, pagtulong sa kapwa. Kasi kung tutulong man tayo na dito kukunin sa sahod natin, naku wala, kulang pa nga. Pero may mga binibigyan ako, namimigay ako, pero hindi ko muna, hindi ko inaano ng kamera. Basta may extra. Pero inuuna ko yung sarili ko. Inuuna ko yung channel ko. Kung anong kailangan, kailangan mauna siya. Tapos pag may extra, yun. Ganun lang. Kasi kung tulong na tulong ka lang, hindi mo na, wala ka pakialam sa channel mo, sa pinagkukunan mo ng income, eh, ilang buwan ka lang, madadaon ka eh. Ganun lang yun. Kasi wala naman tayong account na ma-uploadan ng ano, yung pag-abot natin ng tulong, wala. Ano tayo eh, hindi naman tayo charity. Hindi tayo charity vlogger mga par. Ang sa atin lang kung may matitira, yun lang. Tulong natin. Yun lang. Na yun. Ay, ambulance. Kala ko pulis. Huwag tayo susunod dun. Ganyan lang mga par. Hindi tayo charity vlogger. Kaya hindi kailangan na i-ano pa natin.
I-vlog natin yung pag-abot natin ng tulong. Yung mga charity vlogger, hindi marami kasi hindi nakakaintindi eh. Binabash nila yung tumutulong ng mga charity vlogger. Para po sa kaalaman ng lahat yung charity vlogger. Kaya nga binibideo nila yung inaabutan nila ng tulong. Kasi nga, ano, diyan sila kumukuha ng income eh. Paano sila magkakasahod na para itulong sa susunod kung hindi sila mag-income? Kasi charity vlogger sila eh. Doon sila kumukuha ng video sa mga inaabutan nila ng tulong. Charity vlogger yan. Hindi nyo lang naintindihan. Kasi yung iba kasi, pera sa iba, hindi kasi malawak yung pag-iisip. Tumatanda na hindi malawak yung pag-iisip. Marami nang nasabi. Hindi sa gano'n na ano ha. Hindi nyo naintindihan. Charity vlogger. Yung vlog po mga par, sa mga hindi nakakaalam, may kategory po yan eh. Hindi yan basta-basta kung anong ginagawa mo, i-upload mo sa isang channel. May kategory po yan. Kung anong kategory pinili mo, yun yung upload mo. Eh sila, pagtulong yung kanilang kategory, yan, tumutulong sila. Doon sila kumukuha ng income. Sabihin ba na iba, ginawang ano, ginawang negosyo. Naku, alam mo mga par. Pero ito sasabihin ko sa inyo ha, yung pagbablog, yung sikat ng mga vlogger, kumikita talaga yan. Dahil nagsikat sila. Yung tinutulong nila, by percent lang yan sa kanilang income. Halimbawa, kukuha sila ng 25% sa pang-araw-araw nila na gastos na pag-ikot, tulong, pagkain nila, kuha sila 25% a month. Yung 25% o parang ano, yung 25% para tulong sa tao. Yung ibang 25% para yun sa kaniyang pag-i-edit. At sa yung 25% naman, para yun sa kaniyang sarili.
insurance. So, ibig sabihin, kung nagtatrabaho ka, yung income mo, hindi, walang bawas. Kaya nga umaasenso. Kasi yung sahod nila, walang bawas. Doon na kinukuha sa pag-vlog-vlog nila yung lahat ng pangangailangan nila. Umaasenso talaga. Yung tinutulungan, hindi yan aasenso. Kasi naghangad lang yan ng tulong. Di ba? Ano yung aasenso? Na nag-antay lang yan ng tulong. Kung wala, di wala. Eh sila, kung matutulong o wala, may trabaho din. Kaya, umaasenso. Ganyan yung pagkakaintindi mga par. Hindi yung ginawang negosyo daw yung ano. Ano yan eh? Charity vlogger na yan eh. Yung tinutulong niya sa isang tao, saan ba kinuha yan? Doon! Sa nagdaan nga mga video niya. O, sino yung na-features doon? O, doon yan kinuha. Tapos yung bagong video niya, para na rin yun sa iba. Kaya nga tuloy-tuloy ang tulong. Hindi yan, eh kayo nga ba? Eh, hinahamon ko kayo. Monthly, sa sahod ninyo sa trabaho niyo, magbigay kayo ng 25% sa tao. Monthly. Bawasan niyo ang 25% yung sahod niyo para sa tao. Tingnan ko lang kung mas treat niyo 2 taon. 24 months. Hindi, di ba? Kaya nga, tuloy-tuloy kasi tuloy-tuloy din yung pagkuha ng mga video. Hindi kasi naintindihan. Kaya sabi ko na, ang kababayan natin, ginagamit yung pagkakaano. Hindi muna nagtatanong. Bakit ganito, ganyan. Hindi nagtatanong. Dire-diretso yung bashing. Hindi nagtatanong sa may alam kung bakit ganun. Dapat, ano eh, ako, tinitignan ko yung iba, tinitira, binabas. Yung nambabas, nahiya ako kasi napaka, para sa akin, nakakahiya. Ang kikitid ng utak. Pasensya na. Kaya nga yung mga nambabas, nakakahiya kayo. Alam mo naman, hindi sila kumikita dyan, nagpagod. Hindi mo lang pag-i-edit. Mag-research kayo. Yung pag-i-edit ng video ko, magkano sahod monthly? 30K. Hindi po basta-basta yun. So, sino nag-i-edit? Kung sila lang nag-i-edit, siyempre kukuha sila ng sahod nila doon sa income nila.
Siyempre kikita sila. Yung mga nagbablog, mga ganun. Nagsikap sila eh. Kaya kikita. Eh kayo. Ay, wala po. Sa inyo. Kitid ang utak. Kaya <laughs> tanda-tanda nyo na. Pero hindi, tinitignan ko lang yung mga post ng iba, no? Hindi nilang babas. Kakahiya kayo. Yung iba tinitignan ko, ano, ang bata-bata pa, nag-ano pa, nag-eskwela pa eh. Yung iba, tingnan ko, college na nga. Pero, ang liit ng utak. <laughs> Intindihin niyo mabuti. Siguro, alam ko yung iba, naintindihan naman nila na ganun kasi. Kaya tuloy-tuloy yung tulong nila. Kasi araw-araw, may video sila nakukuha. Doon sila kumuha ng income. Naintindihan na nila, pero nambabas pa rin. Alam niyo bakit? Ano meron dyan? Inggit. Yun, par inggit. Kasi sa ugali ng Pilipino, real talk. Iba sa ibang bansa. Sa ibang bansa, pag may kababayan nila tumutulong, proud po sila. Hindi na sila nangingialam kung saan galing yung perang tinutulong. Ang mahalaga sa kanila, may kapwa silang tumutulong. Pero sa Pilipinas, ugali ng Pilipino, 90% yung inggit, 10% lang yung mabuti. Totoo yan. Kahit ibabas niyo pa ako, kasi tinatamaan kayo. Di ba? Totoo naman yung sinasabi ng iba eh, ng mga matatanda. Kung maanghang sa'yo, ikaw yung kumakain ng sili. Ganun yan. Sa ibang bansa, maraming vlogger sa ibang bansa, pero wala ako nakita mga iilan lang siguro, nasa 20% lang yung nambabas. Pero sa Pilipinas, nako, 90% yung mga basher.